Mga Kalingap, supportahan niyo po Kalingap Mick, ah, ambassador po ng uh, landing pad sa Davao. Yan, supportahan niyo po siya para mas mapalawak pa po ang ating uh, programa, Lingap sa Mahirap. Thank you po.
Yan mga kalingap, magandang hapon po. Uh, nandito po tayo ngayon kay Nanay uh, Magdalena, no? Dahil uh, ating pong binisita yung katayuan ng mga kalingap. At uh, ito, nandito na sa sana. Uh, nailipat na tuloy yung... Saan yung ano, Nay?
Eh,
Saan yung uh, site banda yung sa inyo?
Ini mo ni.
Ito, ito, ito.
oo.
Ito, Nay.
Mm.
Hanggang uh, Antudasa.
Dito.
Antudasa inyong area. Antudasa inyong area.
Ito at ang area nila.
Antudasa inyong area. Antudasa. Ya, dia anak.
Kaning gibangagan sa man eh.
Yung pinutasan, kanino yan? Kinsa na?
C R na daw na.
Ah, C R.
Ah.
Sa inyo, kinsa C R?
Wala pa gani.
Kay John. Kay John, inyo hana ba?
Kinsa C R na?
Yung idiyon.
Ah, kay John.
Hmm. Pero ang inyong area kani?
Lain kay na siya diri oy.
Hmm?
Manapat na siya.
Oh, hindi niya nireport sa kapitan.
Kawawa naman. Ngayon ka lang na ano? Ni
Ano ka na yun? Naiyak man. Noon sa mga naghilak mo ka.
naigo ka?
Iya giigo ako buko-buko. Ano katingil na pulos tubig.
Kawa.
Gibunalan ka niya. Gawa naman si nanay, ano?
Kawawa naman pala to.
Minamatrato ng kanyang bayaw, mga kalingap. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga kalingap na
Usahay na siya gani. Iya gani yung pag nagkurinte.
eh, ano niyo na, i-report niyo sa kapitan. Pag ganyan ba, pag manakit, sumbong niyo kay kapitan, bawal niyo yan.
O sige mo na siya panapat diri namo.
Asan na yung isa? Ah, si, ikaw ang Magdalena, no?
Asan na si Magding?
Ikaw ba Magdalena? Katong si Magding, si pangalan to?
Hmm. Magding, saan na si Magding? Na Magding, saan?
Na ditoon, tabang punit sa uling.
Ah, uh,
Ah, ang tin totoong pangalan ni, ni Magding?
ano nga ito pangalan ni Magding? Tinod na pangalan ni Magding?
Magdalena.
Ah,
Ha?
Magdalena.
ah, si Magdalena, si Magding.
Magdalena. Ikaw?
Angelina.
Ah, Magdalena Angelina.
Angelina, oo nga pala. Tayo po yun ano.
Nakali makalimutin.
Ah, uh, hindi kasi natin makilala masyado yung mga ano na kasi halos magkaparehas.
Angelina, Magdalena.
Oh. Ang Alina at saka Magdalena, oo mga kalingap. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga, mga kalingap na nais po nating tulungan, no.
Si Kawawa naman. Na,
Ito, nabigyan na, na-identify na lang yung kanang area. Ang problema lang, Uh, wala pa silang uh, pera mga kalingap na talagang ano, mapetayo na ka ng bahay. Pwede na na itayo ng bahay na ito, tukurang balay na eh.
Ito po.
Pwede na
Ko
Pwede na.
daw.
ako ang igsuon mo'y gihulat.
Kung
Kay sila mo'y mo mubanday. Nga magdala po silang mga, mga lansa.
hmm,
Ah. Ah, kapatid niya.
ang ang kahoy niyo na eh, sakto ang kahoy niyo.
Ano, ano may kahoy?
Hmm.
Ang magtukod na lang.
Hmm, gawa mo na.
Ngayon mga kalingap, konti lang pa lang ano. Konti na lang pa lang ayuda.
Yung ano, yero sa kay Jun yan, iya inyo.
Yung yero na yan, kanang sina, kinsa na yung sina. Ano, kinsa na sina.
Sa inyo yan?
Asin, magdala na to ko ang igsuon.
Hmm.
Ah, buti naman at ano,
Uh, buti naman mayroon kang mga kapatid na gusto rin tumulong sa iyo, ano.
tutulong. Oh. Ito po, temporary nilang tirahan.
Hmm.
Ayan, doon yung gamit.
Mainit pa masyado dito na, masyado mababa.
Ito ang, ito,
No?
Init gani kayo.
wala, wala temporary man.
Ay, yung mga kalingap no, narata nanay naiyak.
Dito sila nagsasaing.
Uh, pinalo na siya ng container ng mga bayaw niya, mga
Ay, mo na kayo,
Yung bayaw.
kalingap.
Gideon Brad.
Hmm.
Masama pala yan si Idjon.
Asa na ka ron?
Munapat siya.
Asa na ka ron? Kaya kung kulatahon.
Oh, tasa rin.
Taon ako na siya na kung tuo nga paralyzed na.
<laughs> Ay, walang tao ang bahay niya. Dito po ang ano, ayan po mga site, ah, may relocation, relocation site, no?
Ito yung site mga kalingap. Ayan yung magiging site na malagyan ng uh, kubo ng nanay um, uh, Angelina, no?
Opo. Bigay ng government.
At saka ni ano, Nanay Magdalena.
Ayan. Buti yun, oh, ano na, binakuran na nila.
Hmm, binakuran na talaga yung iba, mga kalingap.
May ano na, oh, lote-lote.
Uh, kung meron man tayo maitulong mga kalingap dito kay nanay, konti na lang.
Nya, Brad. Kani,
Mm-mm.
Ano sabi?
kanini ang ingon siya ganihan buntag.
Hmm.
Dili na daw siya mamalit og bugas ko eh.
Hmm.
Ayaw na pamalit, Brad, oy.
Ayaw po ka manghatag po.
Wala man gani kakaingon na imo pag-umangkon nga nag-uling diha nga way palit-palit og bugas.
Hmm.
Igo ra gay na mukaon diri nanay linuto.
Hmm, sa inyo.
Mm-mm.
Unya kami imuha mig
Mm-mm.
Ayan mga kalingap, sinabihan daw siya ng uh, bayaw niya mga kalingap na hindi na daw bibila ng
padungog-dungugan nga dili na ka mamalit og bugas. Ayaw pa ingon ana, Brad, ba kay
Mm.
bigas uh, sa, to, sa totoo lang mga kalingap.
Bigyan mo pa.
Ito si nanay, binibigyan talaga natin ng bigas. No? Senior citizen na po ito mga kalingap.
Pero, pag,
At uh, minamaltrato pa ng kanyang bayaw. Oh, dahil yung kapatid nito, yung uh, asawa ni ng uh, bayaw niya, ay yun ang kapatid nila, so kaya lang namatay.
patay na.
Kaya naawa talaga ako masyado dito kay nanay uh, ano, Angelina.
kato iyang asawa, Brad, namatay mo to kay kay tungod anak niya nga dili mayo.
Hmm.
Oh.
Nga, may bigas pa kayo, Nay.
Ha?
Napa mong bigas? Napa mong bigas?
Nana may bugas.
Wala na.
Namay gamay oh
Gamay na lang.
Ano yan? Ano yan?
sige ingon si Idyon nga dili na daw siya mopalit og bugas.
Humay?
Ingko ayaw gud, Brad.
Huwag ka nang ma huwag ka nang maproblema ng bigas.
Ngano man di ay mangutang dahil ko sa
Yung bigay mo yung bigas.
Hmm.
tindahan og bugas.
Eto, bibigyan kitang bigas, oh. Ano naman, oh.
Oh.
Eto, eto po yung
Ayaw pag istorya na
Oh.
bigay na yan. Bigay na bigas galing kay Ate Christy.
Oh, tanggapin mo yan. Oh.
Ha?
Ate Christy.
At saka kunting ano, groceries.
katong katong kanini ang
Oo.
Ayun.
Paghato diri ni paghato diri og bugas, itabangan ra ba ito natong kaon.
Oo.
Tabangan nyo.
Oh, Nay, oh, eh, ano, itago mo yan, Nay.
Karon wag na yung ito ba yung kunting groceries oh.
Ito, Nay. Yan, may groceries din yan.
Ayan, may kape dyan, may asukal, may gatas, may sardinas, may noodles, oh.
Kape, gatas, asukal, may sardinas. Para ano, ulam yan. Galing yan, ang groceries, galing yan kay...
Wag, wag na kayong asa, wag, wag na kayong umasa kay Espiridion at hindi kayo ano doon.
Oh.
Uh, tayaan nyo kung ano yung maibigay ng Kalingap, kahit kunti, uh, kahit ano lang, yung simple lang talagang binibigay namin, pero at meron. Pag uh, pasensya na nyo na po.
Ayan, Nay.
At ito mga Kalingap, uh, tinutulungan talaga natin si nanay dahil kawawa masyado. Um, kanina lang daw umaga, pinalo siya ng container mga Kalingap doon sa bayaw niya.
Iya ni
Mm-mm. Mali, maliit pa naman.
At sa sunod na, isumbong mo sa kapitan
Oo.
Mm.
na ano ka, minamaltrato ka, pinapalo ka ng container. Hindi, hindi maganda yun.
Mm, kapila naman na niya gibuhat diri sa kuha.
Nga nagsumbong ka kay kapitan.
Usahay gani, iya gani kung kayo niya pasuan og kayo.
Ang kawawa naman si nanay.
Abo, grabe naman yan. Bugbugin ko talaga yan pag naabutan ko. Buti lang, wala siya dito. Pa,
Saan pala ah, nagtrabaho? Nahanap siguro ng kahoy.
kung hindi lang yan lalaban, bugbugin ko yan ba? <laughs>
Huwag kang mag-joke niyan, Papa.
Eh, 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 bira lang yung mga Kalingap.
Yan na, oh, yung ka, ah, bigas mo, Nay.
Yan, yan, yung bigas sa, sa, sa inyo lang yan, ano, Nanay Magding.
Oh, may grocery yan. Galing yan kay Ate Christy.
Gati nga kay Ate Christy, pati itong kunting groceries.
Dili na nako na sila pakanon ana oy.
Oo. Oo. <laughs> Pa
<laughs>
Magbahin na miglungag ang bugas.
oo. Kayo lang dalawa.
Nagalit tuloy si nanay mga Kalingap.
Oh, wag mo nang pakainin si yung bayaw mo na nanakit.
Hmm. Nagalit tuloy kasi kanina na sinaktan si nanay, no? Hindi man lang na, hindi man lang nahiya, hindi man lang naawa.
Mm. Awa.
Matanda na, mali, maliit pa na tao, binubugbog ng anong malaking uh, mama.
Mm. Tapos pag binibigyan natin si nanay, ah, kumakain din yung bayaw niya.
Tapos pag binibigyan kayo, kasali siya, nakain siya. Pag maglatag mo siya mo, taga-tabangan yung kaon.
Mm.
Awo.
Mm.
Ayaw mahurot, mahurot na.
Huwag na.
Ingon pa siya gahapon, hurot naman iya pinalit. Sa dili na kong palit og bugas.
Hmm.
Kung ayaw po Roy Brad, ngano man dahil mangutang dahil ko sa tindahan.
Hmm. Hmm.
Mm.
Bayaran ako madawat ako sa tisit.
Hmm.
Oh, senior citizen.
Unyag na ay bugas na rin hinatag, tabangan ra nato. Unya, manguna. Karon nga wa na ang muhang bugas, mangunana na ka.
Mga kalingap, naiyak tuloy si nanay mga kalingap na ano.
Mm. Kawawa naman si nanay.
Hindi talaga maganda yung ginawa ng bayaw niya. No?
Kasi patay na yung yung ano niya kapatid, yung asawa.
Uh, kasi patay na nga yung uh, kapatid dito na babae, yung asawa ng uh, bayaw niya.
Oo,
Mm, yun ang namatay.
sinasaktan na si nanay.
Yun, yun lang yung tumutulong sa kanilang mga kalingap. Dahil ito si nanay, wala talaga itong trabaho. Ang minsan ginagawa nila, nagkakilap ng mga balwa ng niyog at yung panggatong at yun na pinagbili nila. Sa ngayon, nawala na, inupin na ito, binibigyan na ng kunting lute.
Hmm, kaya ibenta.
Kaya nandito talaga, yun talaga binabalikan din namin kung ano yung maitulong natin ng Kalingap.
Mm.
At tutulungan din natin si nanay dahil kawawa talaga masyado si Nanay Angelina. Naiyak tuloy.
Angelina, naiyak na.
Huwag ka nang umiyak, Nay.
Mm.
Makarma, mak oh.
Sakit kayo, kunin mo. Masakit yung ano mo.
Kana oh, puno na sa tubig niya, naglingkod ko diya, iya.
Ito, ito, tunay. May ito ang pinalo sa likuran mo.
Pagbutang niya, iyang gituyo og igo sa kong likod.
Oh, kawawa naman.
Hmm, kawawa si nanay mga kalingap.
Ah, siya ang nag, ano, nag-iigib. Galit siguro yun kasi siya nag-igib. Para sa inyo.
Baka ano, galit yun na dahil pinaigib mo. Hmm?
Tingnan ako siya, isugid pa mga kabrad ko ang mga igsuon kay giingon ra ba to kuang igsuon na katong kamagwangan na mo, istorya lang mo og daog-daogon mo diri ni Idyon.
Hmm. Hmm. Hmm.
Oh, kukunin ka nila.
Daog-daogan kayo na siya, Brad, kay kanang naa gani ka kana lan lantukian no.
Hmm.
Iya daw nang iya dayon ang palungon ng kurente.
Kawawa naman.
Ah, kawawa naman.
Di ma, pag may pera kami na, ano na lang, solar na lang.
E paano yan, nanay? Pag may, pag may pera kami, ikaw na lang magbili sa inyo ng solar.
Solar na lang.
Solar ba? Solar yung ano, ibilad lang sa init.
Inito, para wala kang bayaran.
Tapos para mayroon kayong ilaw, kinagabihan na. Para wala kang bayaran.
Oh, para wala kang bayaran.
No?
Mao gani.
Oo.
Hmm, para wala kang bayaran, magbili lang kami ng solar.
Kawawa talaga si nanay.
Solar light.
Oh, mga kalingap, naiyak na.
May mga kalingap, kawawa talaga sa nanay.
Parang gusto ko na rin umiyak.
Hmm, naiwa, naiyak siya, naiyak si Agnes mga kalingap, din naawa siya kay nanay.
Sinabi nimo na
Si Kalingap Agnes. Anong sinabi ni nanay na pinalo daw siya kanina ng kantina na napuno ng tubig. At ako rin, kamuntik na rin umiyak dahil naawa rin ako kay Agnes. <laughs>
Oh, loko-loko na siya.
Bera lang yung mga kalingap. Ito talaga yung si nanay. Dapat talagang tulungan natin mga kalingap.
Hmm, may ano ba? Ba dapat malayo siya doon sa ano.
Ayan, ayan nay. Ayan, mamaya. Yan na yung saingin mo.
Oo.
Alung-agong mo, wag ka na na.
Oo.
Hmm.
Pwede na ko na sila pagkanuna na ay.
Huwag na yun. Y- yun, bigas yun ni John. Bigas pa yun niya.
Ibigay na yan kay John.
Oo, ibalik mo yan sa kanya.
Ibalik mo na yan sa kanya.
Yan na lang sa inyo. Kung dalawa lang sila, di man yan nila kaagad maubos yung bigas.
Hindi mo yan maubos kaagad yung dalawa, yung mga binibigay namin.
Oo, liit, liit man nilang
Di ba?
Kani nga sako pa man ni sa luti namo.
Asa?
mm.
Kani. Nga
As,
Mm.
ngano, tuara man iya dito, ngano dari man siya natukot ani iya payag.
oo.
Yeah, ito.
Ay, ito yung sa inyo, tabing da daanan talaga, tabing kalsada.
Tandaan.
Oh.
Ito yung sa inyo, ganyan. Hanggang doon, hanggang doon ay. Hanggang doon ay. Ito may lata.
Mm, kanang anang naay lata nga
May lata.
Oo.
Ah,
ngadto.
Malaki pala, nay.
malaki din pala, no? Malaki pala ang area.
No? Dapat magbahay kayo, nay, doon banda.
Oo.
Tapos dito yung ano, yung mga taniman ng mga gulay, ganyan.
Pwede, pwede niyo magtanim ng gulay dito.
No? Pwede na tayo magtanim dito ng gulay kung sakaling may mga kubo na kayo na bahay na itatayo.
Tabi, tabing daan. Oo. Oo.
No? Ang sa atin, yun lang ang mga kalingap doon sa mga ima.
Huwag ka na umiyak, Nay. Tama na yan, Nay.
Matanuman man tani gulay ani god niya.
Mm.
Oo.
Kay gihatag man is kap kay ni ang kapitan ni ari kay kaning excess.
Mm. Mm.
Mm.
Iyaha man dayon gitukuran ani iyahan payag nga dator man ta iyaha oh.
Mm.
Oh, sa kanya to?
Isumbong mo kay Kapitan.
Iya, Denny. Pero din, dito kayo matutulog paggabi. Siya.
Mm. Hindi na kayo matulog na eh.
Mm.
Hmm?
Hindi rin mo matulog.
Paggabi na.
Kung gabi eh.
Siya man di ari natulog.
Mm. Kamu, kayo matulog?
Saan kayo doon sa bahay niya?
Anda.
Hmm.
Ah, okay lang.
Siya man diya rin tulog om gabi eh.
Ah, gamit pala niya ito.
Yung mga, yung mga kalingap, kung sakaling may may tulong mata na tayo, yung mga, may mga mabubuting puso, no?
Tayo. Ito. Kawawa na si nanay.
Tulungan po natin na si Nanay uh, Angelina dahil minamaltrato na nga ng bayaw niya.
Minamaltrato ng bayaw.
Tapos ano, gusto na talaga ng mga kalingap na bumukod.
Diya raman kon sa sayo noon diri dapat. Kay na
Hmm, dapat isumbong mo kay Kapitan. Doon man na si Kapitan.
Hmm.
tingnan ano kaning dili naman ko pasukol sa iya ha.
Dili di siya badlongon ni Kapitan. Di siya ano ni Kapitan? Di siya sultihan ni Kapitan na ayaw magana dyan?
Wala pa kay na nako giadto.
Sumbong mo.
Wala pa yan siguro.
Sumbong mo para wag mo ano, wag mamihasa. No? Para di maanad ba?
Ay kadaghan naman na niya gibuhat nako diri.
Eh, bug. Oh, kita mo.
Usahay ako pasuag kayo.
Kawawa naman.
Eh, mga kalingap, uh, minsan daw inaano, uh, inaano ng uh, apoy, pinapasuan, ang pinapasuan ng apoy, mga kalingap.
Minsan daw. Ano siya? Apoy si nanay. Pinapasuan si nanay.
Dahil uh, ganito nga lang katayo nanay, kita niyo yan, oh. Ang iksi na nga ni nanay, ang liit na nga ni nanay, mamatratuhin pa mga kalingap.
Ang liit ni nanay. Senior na, hindi pa niya inaano.
Senior pa, no? Ilan taon ka na nanay? Ilan na edad ni mo?
sixty-three.
Ah, sixty-three.
Hmm, kita niyo mga kalingap, sa senior na, sixty-three years old.
Ang liit-liit pa, na, tapos ano pa.
Niliit pa. Tapos ganyan, minamaltrato.
Minamaltrato ng bayaw.
Walang yan talaga yan ba? Pag nakita ko yan, kumustahin ko yan ba si Jean?
Ala dito, baka naghanap yun ng ano niyo.
Um, yan na yan na. Ibigay yan ni Ate Christy.
Oh.
Ano masabi po natin kay Ate Christy? Papasalamat po tayo kay Ate Christy na yan.
Oh, manonood man siya dito, Nay.
May noodles, kunti, may, uh, may sardinas, may kape, yan, may asukal, yan, may bigas, limang kilo, no?
Manood siya sa vlog namin. Ah. Oo.
Nga gahapon Brad kay wala man gisud ano.
Mm.
Mm.
Ingko lama ko Brad og kaning one hundred ba kay palit kog sudan.
Mm.
Dili siya magpanghuwam naman na siya daghang kwarta.
Mm. Mm. Ayan mo nanay.
Mm. Sige, sige.
Huwag ka na mag-ano sa kanya. Ayan, may ulam na siya, may sardinas, may noodles. Ah.
Mm.
Ano lang, kay, kung sakali ikaw magkapera, huwag ka rin magbigay sa kanya.
Huwag ka rin magbigay. <laughs> Ano yan? Tot for a tot.
Ganti.
Dalo kay siya Brad oy.
Hmm, dalo nga.
Mm.
Pating dalo ah.
Dalo nga.
Sama pala ng bayaw mo.
Pag magkita ko talaga yan, dahil naan sama niya, kumustahin ko talaga yan ba? Kumusta yan ba?
<laughs>
Si Magding gani Brad.
Oh.
Oh, anong nangyari kay Magda?
Iyahan ang gipalaba diri og usa ka sako niyang bulingon.
Ay, grabe naman, ang
Tapos, hindi
Unya
dami naman nun.
nagbigay.
nag-uling siya diha niya si Magding pagid iyang gipapunit.
Hmm.
Tapos wala niya tagaig kwarta.
Hmm.
Abusado pala yan si Spirit, si ano, bayaw mo.
Spiritual yung bayaw niya.
Grabe talaga.
Ayan eh. Ito po magkalingap ang relocation.
Eh mga kalingap, ito yung tatayan, ang relocation site.
Ang tawag dito pa relocation site.
No? Ito yung tatayan mga kalingap. May mga area nila, may mga, may mga specific area na binibigay ng uh, barangay.
Ano na? Government. Hmm.
At ang kulang na lang ito mga kalingap, yung ano, yung uh, backfilling, tapos tatayuan ng ano, ng uh, kubo or bahay.
Pagtayo.
Nasa ganun si nanay, uh, mahiwalay na doon sa bayaw niya na abusado, no?
Ayun, no, cute din yun, oh.
Yung mga nambubuli.
Ganon, ganon lang nga kaliit pa, oh.
Hmm.
Ang bahay.
Yan.
Ayan, nanay. Salamat tayo kay Ate Inday Christy, uh, Ate, uh, Ate Christy.
Christy. Christy.
Ayan, may ano mo si nanay. Magpasalamat siya kay Ate Christy. Yan si Christy.
Daghang salamat, Ate Kriste.
Mm-hmm.
Okay.
At sa kanya galing yung mga ano natin, yung mga kunting, uh, kunting uh, bigay natin sa inyo para kayo po ay huwag magutom.
Oo, yung bigas at grocery. Oo.
Dahil yun po talaga ang sadya ng Kalingap Nanay.
Tulungan yung senior.
Maarugahin kayo mga matatanda, tutulungan. Sa abot ng aming magkakaya, no? Ng Kalingap.
Nga ato sang adlaw, Brad.
Uh, mm, no. Yan si Nanay uh, Angelina, mga Kalingap. Kanina, pagdating namin mga Kalingap, naiyak dahil uh, sinaktan daw siya ng kanyang bayaw. At uh, wala silang magawa kasi nakikitira lang sila. Pero sa ngayon, na sinubdivide na ito ng barangay, ito yung relocation site, ito, ito, ito. Meron na silang uh, isang share dito, no? Isang uh, ten by ten. Ang ano lang na mga Kalingap, ang problema na yung uh, pagpatayo ng bahay, no? O kubo.
No, nagulay na na siya.
May, ka, may kahoy na kayo, na? May kahoy na kayo pambahay? Nanang kahoy?
Mana de sulod.
Pareho tayo.
Hmm. Kulang man yan, ay. Kulang man yung kahoy nyo, oh. Kulang yan. Napakalaking kulang yan. Kaya mga Kalingap, kung sino may, may mabubuting puso
Ano pa, palibot, mayahan ng tanan.
Na dito sulod.
na gusto gusto
Ay, nasa loob. Nasa loob.
Daghan.
mag-sponsors, uh, kahit konti lang, kahit maliit-liit lang, pag ano, pag amag-amagal lang natin at para makumpleto yung pambahay ni nanay o pangkubo man lang. Kagaya ng ginawa natin kay Tatay Sinon, mga Kalingap. Kahit ganun lang kalaki, okay na yun, bigyan natin ng dalawang kwarto. Ang sa ganun sila nanay, hindi na maria pang magtu- matulog dito. Kaya, yun lang mga Kalingap, uh, supportan po natin lagi si Kuya Bal, at Edna Kalingap Rab, at ang buong Kalingap, uh, at saka yung sa mga landing pad no, na tumutulong na walang humpay. Maraming salamat po sa mga tulong yung mga Kalingap. Sa mga gusto po mag-pledge, tawag lang kayo, P M lang kayo kay Kuya Bal o kay Ate Edna. Yun na po mga Kalingap, maraming salamat.